Hi guys, magandang umaga sa lahat. Uh, meron lang akong kaunting kaalaman na ibabahagi sa inyo tungkol doon sa unoriginal content guys. Halimbawa guys ay nakapag-report ka na kay Facebook na tungkol doon sa unoriginal content na ipaliwanag mo na rin to lahat. At saka na-delete mo na lahat yung mga video mo na sa palagay mong may unoriginal content. Tapos andun pa rin ang unoriginal content. Uh, guys, uh, meron pang isang way na paraan na para ma-delete itong unoriginal content na to. Ay halimbawa ay meron kang Facebook profile account at tapos meron kang Facebook page account. Yung isang video mo na yun ay pinost mo dun sa profile, tapos pinost mo din dun sa Facebook page. Ayan guys, ay isa rin pala yan na nakapag unoriginal content. Halimbawa ay mag-download ko dun sa Play Store ng Meta Business Suite guys, ay ang nakalagin pala dun ay yung isang account mo. Halimbawa yung page ang nakalagin dun sa Meta Business Suite, ay ang pinapa-monetize mo ay yung profile. Yun guys, ang profile mo ay magkaroon ng unoriginal content kasi ang nakalagin, ang naka, ang na-detect ni Facebook na profile, ang na account mo ay yung page account. Guys, ay kaya ka, kaya ka pala magkaroon ng unoriginal content dahil doon. Yun guys, ang binabahagi ko sa inyo na konting kaalaman tungkol doon sa unoriginal content. Sana'y nakatulong at sana'y nagustuhan mo ang video na to.
Please subscribe at salamat po sa panonood. Thank you!